Eto na naman si Rusi, mga idol. Nilabas na nila yung isa sa malupit na underbone nila, etong si Flame one fifty X. Na kung saan ito ay naka four valves na, naka dual overhead cam, naka fuel injected at naka liquid cooled system. Isa ito sa katangian ng isang underbone na kung saan maituturing natin na pwedeng makipag-compete sa ibang underbone, lalong-lalo na pagdating sa one hundred fifty c c displacement. Meron itong power output na kayang ibigay ng hanggang sixteen point eight horsepower sa kada nine thousand five hundred R P M na may max torque na fourteen point five newton meter at eight thousand revolution per minute. Kung usapang lakas lang naman ng makina, masasabi natin kaya talaga nitong Flame one fifty X na makipagsabayan sa ibang underbone. Meron itong bore and stroke fifty-seven point three by fifty-eight at may compression ratio na eleven point three is to one. Naka-poly L E D lights na lahat ng lightning system nito mula sa headlight, signal lights at maging sa tail light naka-L E D na. Naka-telescopic fork suspension sa harap at naka-monoshock absorber naman sa likod. Sa braking system naman nito is naka-disc brake na sa harapan at maging sa likuran. So napaka-goods talaga ang stopping power ng motor na to. Equipped ng digital meter panel kaya mas visible yung mga information na makikita natin na mga indicator. Pagdating sa looks ng motor na to, wala naman gaanong binago ang Rusi dito. Maliban sa mga specs na nilagay nila katulad ng D O H C or dual overhead cam, fuel injected at naka four valves na. Kung hanap mo talaga ay top speed, pwedeng pwede itong motor na to kasi nakadisenyo talaga ito pang sibakan. Pasubsob ang sitting position kaya naayon talaga pang top speed. Alam naman natin na, na isang dual overhead cam na makina ay nagpo-produce talaga yan ng more power at saka more speed. Naka-slim body design at magaan ang kanyang timbang. Meron itong available na kulay sa ngayon, na, na kulay red, blue at saka black. Sa ngayon, meron itong kabuang halaga na umaabot lamang ng seventy-five thousand pesos in cash. May four thousand pesos na down payment at ang installment naman nito sa loob ng one year is seven thousand nine hundred fifty-five yung monthly installment mo. Tapos may, may rebates pa yan na three hundred pesos. So kung seven thousand nine hundred fifty-five, magre-rebates pa tayo ng three hundred pesos is seven thousand six hundred fifty-five na lang yung babayaran mo sa loob ng one years. At meron itong four thousand five hundred forty naman na installment good for two years. So kung magre-rebates pa tayo ng three hundred, so four thousand two hundred forty na lang yung babayaran mo monthly sa loob ng two years. At meron itong installment sa loob ng three years na three thousand four hundred pesos. So magre-rebates pa tayo ng three hundred pesos. Meron ka lamang babayaran na three thousand one hundred pesos monthly. Basta updated ka, magbayad sa unit na to. Aabangan lang natin ito sa iba't ibang brands ni Rusi dito sa Pilipinas. As usual mga idol, mauna talaga sa area ng Luzon. Ano masasabi nyo mga idol sa Rusi Flame one fifty X na nilabas ni Rusi ngayon? Ito na ba yung kakatakutan ng ibang mga underbone sa ngayon? At ito na ba ang tatapos sa dynasty ni Raider one fifty F I sa pagiging hari nito sa underbone sa loob ng ilang taon hanggang sa ngayon? Para sa akin mga idol, sulit din talaga kunin ang motor na to. Bukod kasi sa mura na presyo na umaabot lamang ng seventy-five thousand pesos in cash, naka four valves na, naka dual overhead cam, fuel injected, at syempre ito ay naka liquid cooled system. Malakas pa ang makina na umaabot ng sixteen point eight horsepower at napakatipid nito pagdating sa pagkukonsumo ng gasolina na umaabot lamang ng fifty-two kilometer per liter yung kaya niyang average fuel consumption. So napakatipid ng motor na to pagdating sa gas consumption mga idol. So hanggang dito na lang tayo. Kung nagustuhan mo yung video natin, i-like mo na at syempre i-share mo bilang suporta mo sa YouTube channel natin at mag-subscribe ka kung dito ka nanood. At i-follow mo naman ako sa F B page kung sa F B page ka nanonood. So hanggang dito lang tayo mga idol. Ride safe at ingat palagi.